Dito tayo sa ano, mamumura ng bilihin dito. Ito magagandang pantalon. Dito magagandang pantalon, oh. Ito magaganda, oh, 24, 25. Ito, bumili akong dalawa, oh, pantrabaho, ang gaganda. Ayan, oh, magaganda. Maraming mura dito. Dito sa Mark Sib. Gusto niyo pantrabaho ng sapatos ito, marami dito pantrabaho. Ang mumura lang. Ayan, pantrabaho, panglakad din, oh, dami, oh, gaganda nga, oh. Bali 40, 42.99. Oh, gagandang sapatos, oh. Oh, di ba? Sapatos kasi ako, daming pang trabaho, ang gaganda. Kahit panglakad to, pwede, oh. Oh, sapatos dito sa Khurais Road. Mga sapatos, tsinelas, tsinelas, oh. Ayan, kadaming tsinelas. Oh, mga sapatos, mga ano. Ayan to. Ang trabaho ito, ang gaganda, oh. Tagkuan lang, 24.99. Halala. Sino gustong pupunta rito, oh? Bili kayo, oh. Gaganda, oh. Oh. Pantrabaho lang. Dami ko kasing sapatos, pantrabaho. Marami rin akong sapatos pang papugi yan. Kadami sapatos, oh. Ang mumura lang. Pang trabaho lang gusto nyo, punta kayo dito sa ano, Khurais. Kadami, oh. Kaganda, oh. Oh, pantrabaho lang. Kahit panglakad, pwede. Ang dami. Yan, mga tsinelas. Ayan, tsinelas, oh. Maganda, mga tsinelas. Ayan, tagna 9 riyal lang, oh. Sapatusan, oh. Yan, yan, sapatusan. Pang bata dito, oh. Pang bata. Ayan. Oh. Ito pa nakakabili ng mga sapatos ng pangbata. Ang dami, oh. Mumura lang.
Bilihan ko nga yung aking ano. Dito ako bibili pag nagbagabagahe ako, mga bata. Ayan. Oh, puro sapatos pang bata. Ayan. Ayan, dami. Di ko alam kasi yung size ng ano, aking apo. Ayan. Ito, mga sandal, mga pambabae, mga pambata to. Oh, dami oh. Dito pala yung magagandang bilihan. Ito mga sandal din. <clears throat> Pangbata. Yan. Yung mga tsinelas oh. For ladies. 5.99. 6 real lang. Oh, yung gaganda oh. Oh. Pambahay lang oh. Tsinelas na pambahay. Ayan, pambibi. Yan, pangmalakihan. Pangdamulag yan. <laughs> Yan oh. Dami mura dito. Yan, dito nga ako bibili ng ano, maleta. Para pag uwi ko, yan. Maleta ako, 59 lang. Dati 70 eh. Ito ko bibili. Ang dami pala dito. Oh. Maleta, maleta. Pan-travel. Promo, ang daming mga kan dito, pandamit. Hindi ko rin alam kung anong bibilhin ko eh. Basta bumili ako, pantalon lang. Damit, mga pambata. Dami. Mumura lang. Mga pambatang damit oh. Short. Yan, dami. Ito, dami mga short oh. Damit, short. Gagandang mga sapatos, pantrabaho. Yan, tag 29 lang oh. Yan.